Morning, Max Max viewers. Back on the road na punta since malapit lang nila klase. Here I go again. Back on the road, pero hinay-hinay lang muna. Ayan, ayusin natin. So, For many months, this will be the first time that I've passed this road dahil nga may rerouting na. At tingnan natin kung ano ang dahilan bakit may rerouting. So far, galing dun sa lungsod up to here, wala pang problema. So, here's the signage. All vehicles going to Dumaguete this way. Tingnan natin kung bakit. Galing tayo sa north. Tingnan natin kung bakit. So, here's the signage. All vehicles going to Dumaguete this way. Tingnan natin kung bakit.
Galing tayo sa north. Tingnan natin kung bakit. It has been around 300 meters. Hindi pa tayo nakakakita ng dahilan bakit nag-reroute. So ito, concrete semento naman. Yung una natin dinaanan ay asphalt or ispalto. So ano ba talaga ang dapat usual katanungan naming mga driver, no? So ito, semento. Una, ispalto. Approaching another cemented. Yan, may okay, may road work 1 kilometer ahead. Kaya siguro nagre-road. Ito, mga 50 meters ahead, kikita nyo yung signage, oh. No entry. So dito tuwing hapon, napakahirap idaan. Galing sa ito, may go signal. Go tayo. Go, go, go. Yan, stop na. So ito, ayan ang roadworks. Yung ispalto, pinapalitan ng semento. Ito kaya nagwa one way dito every afternoon, yung uwian at sa umaga. I see, so at least, oh.
Kaya pala. Yun, ang airport sa kaliwa ko. Yung airport namin sa kaliwa ko. Hindi ko lang ma-rotate yung cellphone ko. Okay, this is it. Yan. Harapan ito ng airport. So, more or less, pagkatapos ng kung mag-mature na itong semento sa kanan ko, yan, yung open na yan, yung sa kaliwa naman ang gagamitin more or less. Malayo yung kuwan. Malayo yung may signage na go at stop. Almost a kilometer din. Almost a kilometer. Kaya pala tuwing hapon. So, mga 500 meters, liliko na tayo sa kanan. Pauwi na tayo. Unfortunately, wala pa yung Strava natin. Yan. Tinginan lang. Yan. So, liko na tayo. Yan. Ito na. Yun, yung kasama ko nasa unahan. Ano pa rin? Sinama din ako.